Advance yung paalam.
Hmm?
Advance ang paalam.
Ay,
Kasi may ano eh, may tunog yung inyong wheelchair. Pag lumabas kayo, o kaya kung ano man pinto, tutunog. Ay hindi ko alam ang password ng mga elevator.
Tanong mo dyan sa mga yan.
Bukas naman ako babalik.
Ay, mahirap nga sa gabi. Ay, nangangarap.
Eh, matu- tumawag kayo sa bahay.
Ay, hindi. Nata- <clears throat> natawag ako, wala akong magbigay ng telepono.
Anong number namin?
Hmm?
Anong number namin?
Nalimutan ko na nga, sulat mo ka din.
six oh four.
Ito, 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 yung lakalaka na yung numero.
six oh four. six oh four.
Ban mo rin, iniwan mo, iniwan rin.
Kainin niyo na, wala nang natira.
Ay, dahil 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 bukas. Pakwan.
Kaunti. Kainin niyo yan. Kadumi ah.
Um, I think because because we we mix it, I don't know.